Marami ang nabigla sa balitang pumanaw na raw ang Queen of All Media na si Kris Aquino nitong nakaraan. Nabatid naman ng netizens na kasalukuyang dumaranas ng multiple autoimmune diseases at nakatira sa Amerika. Pero iyon ay walang katotohanan at pawang gawa-gawa lamang dahil buhay na buhay si Kris Aquino ngayon sa California. Panoorin ang reaksyon nila at ang pahayag ni Batangas Vice Governor Mark Leviste hinggil sa nagpakalat ng balitang ito. Tila hindi nilulubayan ng death hoax o pekeng balita ng pagkamatay ang Queen of All Media na si Kris Aquino. For the second time around, naging biktima na naman ng death hoax si Kris. Nag-umpisa ang issue sa isang post mula sa isang Facebook page na kung saan kiniklaim nila na pumanaw na raw si Kris noong January three. Mabilis umani ng reactions, comments at shares mula sa netizens ang nasabing post dahil marami ang nagmamahal kay Kris. Hanggang sa finact-check ng Rappler ang nasabing post, kung saan sa kanilang post sa Instagram ay nag-react ang on and off boyfriend ni Kris na si Batangas Vice Governor Mark Leviste. Sa kanyang komento, mariing pinabulaanan ni Mark ang balitang pumanaw na si Kris. Giit niya, fake news ito dahil buhay na buhay pa umano si Kris at kasama niya sa Orange County, California sa Amerika. Tinawag pa ni Mark ang mga nagbalita na pumanaw si Kris na hangal, makasarili at tanga. Buwelta ni Vice Governor Mark, "Kris is very much alive. We're together now in Orange County. Whoever came up with this fake, false news is foolish, selfish, and idiotic." Patunay naman na buhay na buhay pa nga si Kris ang post ng kanyang nurse na si Mike Alayon sa Instagram, kung saan ibinahagi nito ang litrato ni Kris kasama si Mark at anak nitong si Josh. Makikitang mukhang healthy at maayos naman ang kalagayan ni Kris. Sa katunayan, mukhang happy at glowing si Kris batay sa mga litrato at makikitang nagluluto pa nga ito. Samantala, hindi ito ang unang beses na naging biktima ng death hoax si Kris. Matatandaang noong twenty twenty-two, kumalat din ang ilang video sa social media na kiniklaim na wala na daw si Kris. Pinabulaanan mismo ni Kris ang balitang wala na siya na tinawag niyang fake news at kagagawan ng mga trolls na sobrang excited na siya ay mawala. Sinabi naman ni Kris na lalaban siya para sa kanyang mga anak na sina Josh at Bimby. Ani Kris, ayaw akong tigilan ng hashtag fake news. And parang sobrang excited yung mga trolls na within one year, both Noy and me would pass away. Sorry to disappoint, pero buhay at ilalaban pa na mapahaba ang oras ko because Kuya Josh and Bim still need me.
Samantala, tulad niya, buhay na buhay din ang love life ni Kris. Dahil tila nagkabalikan na sila ni Vice Governor Mark. Matatandaang noong nakaraang November, isiniwalat ni Kris na siya mismo ang nag-initiate ng breakup nila. Dahil mahirap ang isang long-distance relationship para sa kanya na sumasailalim sa very physically demanding treatments. Ayon pa kay Kris, nagdesisyon siyang bawasan ang stressors niya sa buhay at unahin muna ang kanyang sarili. Kaya nakipag-break siya kay Mark noong November three. Ngunit dahil sa mga lumabas na bagong litrato ni Kris kasama si Mark, mukhang muli nga silang nagkabalikan. Matatanda ang same time last year naman nang unang mapabalita na may espesyal na namamagitan sa kanila ni Mark. Sa ngayon ay wala pang latest update si Kris kaugnay sa estado ng kanyang kalusugan at puso.